Ganda ng araw, grabe. Wow. Yan mga kainags, ano? Magandang araw, magandang gabi kung nasaan man kayo ngayong araw na to. Nako Panginoon, napakaganda ng araw matapos ang ilang linggong malamig, ano? Grabe. So ngayon mga kainags, anong ang oras ngayon, ano? 3:45, no? Mag-aalas 4 ng hapon na ngayon. Pero tingnan nyo naman mga kainags, no? Si Haring Araw nandoon pa rin siya, oh. Wow, napakagandang senyales dahil, nako, next month, <laughs> mas matagal na ang liwanag kaysa sa gabi. Ay, ano pala, humahaba. Humahaba-haba na ang liwanag sa panahong taglamig. Yan. <sighs> Yun. <laughs> Oh, hindi nyo nakita ang ngalangala ko ha. Yung kaloob-looban ng ngalangala ko, hindi nyo nakita. Pambihira kayo ha. Medyo nakatagilid na ako pagka nagda-dragon breath ako mga kainags, ano? Wow, kita nyo naman, no? Tirik na tirik na si Haring Araw at saka hindi malamig ngayon mga kainags. Napakaganda ng panahon sa araw ng ating day off yan. Pupunta muna kami ni Mahal na Reyna ngayon kasi magpaparehistro kami ng sasakyan. So every January kasi, registration ng aming sasakyan. So taon-taon yan. Pagkatapos niyan, bibili ako ng sapatos ngayon mga kainags. Ano, hindi pala ako bibili, mangungutang ako ng sapatos sa ano, sa Marks. Yan. So gagamitin ko yung ating credit card sa Canadian Tire, yung Triangle card. Walang interest yun mga kainags, ano? So kasi ano eh, meron kaming ano eh, parang $175 na budget sa safety shoes sa trabaho namin. Re-reimburse yun. So kumbaga kami muna magbabayad tapos re-reimburse namin sa kumpanya. So tamang-tama kung sakaling mangutang man tayo ng sapatos sa Triangle, eh hintayin natin bayaran tayo ng kumpanya. Wala pa namang isang buwan yun. Siguro mga 2 weeks babayaran na tayo. Kasama na sa paycheck yun. So saka natin ibabayad doon sa utang natin sa Triangle card. So tara, punta muna tayo. Registration, bili ng sapatos, yan, tapos kain tayo. Yan, di ba? Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Ganda ng panahon. So ano na, no? Grabe. Taas na. So mga February, first week ng February, or mga last week ng January, mga alas 6 siguro, may araw pa rin kung hindi ako nagkakamali. Ayos. Enjoy na naman yung summer nito pag nagkataon. Pero spring muna. Spring muna. Mapapakanta na naman ako sa ganda ng panahon. Pero wag muna, hindi muna ako kakanta ngayon kasi baka dumilim. Pumangit na naman ang panahon ngayon pagka kumanta ako. Alam niyo naman yung boses ko mga kainags eh. Wala sa tono, wala sa timing, lahat wala. Trying hard. Yan. Pero kung gusto nyo pakinggan ang kanta ko, pagbibigyan ko kayo. Mamaya na, mamaya na. Tara, alis muna tayo. Pag nakakain na ako. Para medyo maganda-ganda ng konti. Yun. <laughs> <laughs> Ambera. <laughs> Nakita niyo ba yung butas ng ngalangala ko nung tumawa ko? Op, sabi ko sa inyo, pambihira, wag niyo nang pagbabawalan yung pagtawa ko mga kainags. Baka pati ba naman pagtawa ko eh. Pansinin niyo pa ha. Pambihira naman. So tara, let's go, let's go. Ay, di pa pala nakastart sa sasakyan ko. So nandito na tayo sa ano mga kainags, ano, registration. Pero dito lang ako nagpark sa malayo uli. Kasi mahirap, maraming mga sasakyan doon, mahirap magpark. O, nabanggit ko na sa inyo kung bakit ako nagpa-park sa malayo, di ba? Dahil mahaba, malapad ang ating truck at mahirap magpark, makisingit-singit sa mga maraming parking. So tara, let's go. Doon na tayo, doon lang tayo doon mga kainags, ano. Ayan o, ayoko na magpark dyan, di ko napapangasa magpark dyan, baka makasagi tayo ng sasakyan, mahirap na. Dito na lang muna tayo. Ayan. Pero kung walang mga sasakyan dyan, kung konti lang mga sasakyan dyan mga kainags, ano, dyan ako nagpark, magpa-park. Pero marami. Eh, dito na lang tayo doon. Tama-tama na yun, doon tayo nagpark. Ayan, tingnan nyo yung mga daan natin, ano. Parang putik yung mga snow na lumalambot, no? Kasi ganyan na yung kulay niya, nagiging brown na, parang nagiging putik na kasi medyo tumataas na nga yung temperature natin ngayon. Mamasa-masa na. Yan, tapos ito nilagyan ng buhangin, no? Kasi maraming nadudulas dito, eh, no? Oh, at least tatapak sa sapatos natin yung ano, yung mga buhangin na yan pag natapakan natin, no? Yan. So last year kasi pumila ako rito, may haba ng pila rito, no? Buti naman ngayon wala. Ganun talaga dito mga kainags, ano, mahina ano sa Canada eh, yung mga pila, konti lang ang pila rito pag sa mga LTO, LTO ganyan. Yan. May pila man dito, mga 10 piraso lang.
Once you get it back, print it and bring it.
So yan mga kainags, ano? Tapos sa agad, no? 15 minutes lang or mahigit 15 minutes yung pila namin dito, no? Nagsidatingan din yung mga tao. Siguro bago kami dumating, may mga sinundan kaming mga nasa 12 katao. Tapos biglang nagtingan sa likod ko siguro mga 10. Yan. Pero 15 minutes, tapos na, naka-renew na yung mga sasakyan namin ngayon. So good for 1 year na yon uli. Yan. Next January na uli tayo, ano. Next year, 2025, January na uli tayo magpaparenew ng sasakyan natin. So mabilis, mabilis lang dito magpa-renew. Tapos ngayon, mahaba pa yung oras mga kainags, ano, at kung napapansin nyo, sikat na sikat pa rin si Haring Araw. Yan.
At marami pa tayong magagawa ngayon, syempre naman. Sabi ko nga, nung mga nakaraang vlog natin, ano, habang nakasikat si Haring Araw, habang matagal ang araw, mas marami tayong nagagawa. Yan. Kesa yung, ano, yung tawag nito, mabilis dumilim, wala tayong magagawa. Kaya nga minsan nasasabi ko, yung day off natin parang walang kwenta pag mabilis dumilim. Kasi parang gigising pa lang tayo ng mga alas 11, no, ng umaga or alas 10 ng umaga. Aalis tayo ng bahay para gumala alas alauna. Alas 4, madilim na. <laughs> Pero ngayon mga kainags, ano, kung napapansin nyo ang aking ngiti hanggang tenga, abot tenga, ano, at pati ang aking mga gilagid, ngalangala ay nakikita nyo dahil sobrang saya ko ngayon dahil sikat na sikat pa si Haring Araw at marami tayong magagawa ngayong araw na to mga kainags. Yan. <laughs> Ah, bihira. Kitang-kita nyo naman sa aking bunganga, sa aking mukha ang sobrang, sobrang kaligayahan at labis na kaligayahan mga kainags, ano. Hindi lang ako rito, halos lahat kami masaya kapag ang araw ay matagal. Ang liwanag ay matagal dahil marami tayong magagawa. Diba? So kain muna tayo. Kakain muna kami. Tapos bibili ng sapatos, mag-grocery. Ayos, corny, no? Overacting pa, no? Pero okay lang yun mga kainags, alam ko namang sanay na kayo sa akin eh, no? <laughs> Yun. Ah, bihira naman, no? Ganyan ang pagtupi. Tupi. Para kumasya rito. Yan. Ba naman tong asawa ko? Pati pagtupi, kinokopya mo. Bihira. <laughs> Ano kasya na? Yan. <laughs> Pati pagtupi, kinokopya mo. <laughs> Bihira naman. <laughs> Yan, so nandito na tayo sa ano mga kainags, ano, sa Marks. Yan, dito tayo pupunta. Kasi ano eh, hindi na rin ako komportable doon sa sapatos natin, ano. Although isang taon na natin nagamit kasi habang araw-araw mo ginagamit yun, syempre yung quality ng sapatos na sinusuot natin, nasisira rin. So since na sagot naman ng kumpanya yung sapatos natin, magdadagdag na lang siguro tayo ng ilang porsyento ng dolyares, no, para doon sa sapatos na gusto natin. Kasi yung nagusto natin sapatos dito, yung Keen, K-E-E-N. Yan, ano yun, maganda, komportable yung paa ko roon sa sapatos na yun. Matagal na nating sapatos yun, siguro mga 3 years na. Kaya pasok muna tayo dito. Yan. Up. Taasan natin yung ating paa. Yan. Yan, pasok lang tayo doon sa may mga sapatosan. Ayan, ganito yung gusto kong sapatos mga kainags, ano, 3 taon na natin suot yung ganitong sapatos eh. Kaya lang wala akong makitang size 12, puro size 11 lang yun nandito, no. Magtanong nga tayo, yan, no. Yun, so meron sila nakitang isa, no, isang stock na size 12 mga kainags. Ayos. Yan, kukunin.
So ito na nga mga kainags, ano, nakuha na natin yung ating pinakamimiti-miting sapatos. Yan. Medyo may presyo to mga kainags, no, kasi ano to eh. Keen, tapos sa pure leather siya. Kasi dati nagsusuot naman ako ng mga sapatos na ano lang, yung mga kayang-kaya ng budget, no. Kaya lang madalas magkaroon ng injury yung paa ko. Laging tumatama yung sakong ko kung naalala nyo. May mga vlog ako na halos eh taon-taon eh mayroon akong saklay na suot-suot gawa nga nung sapatos na hindi angkop sa aking mga paa. Kaya itong ano na to, sapatos na to, komportable yung paa ko. Komportable siya, kumbaga naalagaan niya yung paa ko. Although mahal siya, nasa $257 mga kainags, ano, $257 to eh. Pero swabe naman. Swabing-swabe naman. Di baling mahal, basta komportable ang paa ko, komportable ako pag nagtatrabaho ako, okay na yon. So sabi ko nga sa inyo, sagot naman ng company yung parang $175, no. Tapos yung the rest, sagot ko. Yan, okay na yon. So tapos inutang pa natin dito sa ano, sa Marks, no, gamit natin yung Canadian Triangle card natin. Kaya pwede nating hulug-hulugan yung the rest kada buwan, kada sweldo natin or bi-weekly. O, di ba? Yan. So kakain na muna kami ni Mahal na Reyna rito. Lagay ko lang muna yung sapatos dito mga kainags, ano. Lagay ko lang muna rito. Yan. Diyan. Ah. Diyan. Ay nako. Yan, diyan. Kain muna kami rito sa Boston Pizza. Let's go. O tara mga kainags, ano. Ano oras na ba ngayon? Nako eh, mag-ano na ngayon? Alas 4 na. Mag alas 4 na ng hapon ngayon. So dito muna kami kakain ni Mahal na Reyna mga kainags, ano. Sa Boston Pizza. Yan. Namimiss ko rin ng Boston Pizza, no, mga pagkain. Kasi doon sa mga hindi nakakaalam, nagtrabaho ako sa Boston Pizza tapos nag-resign ako sa Boston Pizza noong 2018. Nag-start ako magtrabaho sa Boston Pizza 2013. Di ba may story nga yun eh, may story. Kaya ako lumipat ng Boston Pizza, nagtrabaho sa Boston Pizza dahil sa permanent residency. Ayan, kaya ako nagtrabaho doon 2013, tapos nag-resign ako 2018. Dito tayo. Kaya kung napapansin nyo, may mga buha-buhangin yung mga dinadaanan natin, no, para hindi madulas yung mga customer. Ayan.
<sighs> Order lang ako ng spaghetti. Si Mahal na Reyna nandun. So pasunod na yon. Ayan, so nandito na tayo sa loob ng Boston Pizza mga kainags, ano. Ayan, oh, ayan. So syempre, alam ko na orderin ni Mahal na Reyna yung kanyang paboritong jambalaya. Syempre, ako naman, ang orderin ko lang ngayon, ano eh, yung spaghetti lang. Spaghetti na merong meatballs. Ayos na yun. So mga kainags, ano, baka hindi kayo sanay na nakikita kaming kumakain dito sa restaurant, ano. <laughs> Sanay kayo na nakikita kami kumakain sa Lucky Supermarket, yung mga ano lang, no, mga noodles, noodles, o kaya mga pizza, no. Eh, kahit pa paano mga kainags, nakakain din kami sa ganito, no. Pero depende yan pag may budget. Kung walang budget, syempre, medyo at least kumakain pa rin tayo, hindi nga lang dito. Yan. <laughs> Ano muna tayo, juice muna tayo mga kainags, ano, pineapple juice. Sarap. Yan. Ano namin to ni Mahal na Reyna, dinner date namin naman, di ba? So ito na nga mga kainags, yung aming pagkain na in order. Spaghetti, tacos, jambalaya.
Ang portion.
Yan. Tuwan-tuwa si Mahal na Reyna, no? Nako, ang dami pala nito. Pambira. Pwede naman natin i-take out yung iba mga kainags, ano? Ayan, oh. Ama, meron pa tayong extra plate dito kasi pwede nating dyan natin ilagay yung pagkain kasi hindi naman natin maubos lahat to. Take out na lang natin yung iba. Ayan. Let's go. Kain muna tayo mga kainags. O ayan, picture daw, picture. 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 Hindi mo ba naamoy yung putok? Ha? <laughs> Mabango naman ako, ma, di ba? Ang bihira.
Baka mabaho. Mukha ka raw hindi naliligo.
<laughs> Ay, ang bihira naman, no? Oh, sarap. Busog. Busog, lusog, mga kainags, ano? Wow. So ano na, no? Pasado alas 5 na, mga kainags, pero kita nyo naman, may araw pa rin, ano? Liwanag pa rin, di ba? Wow. <laughs> Kailan kaya ulit tayo makakain dito sa ganitong restaurant, ma? <laughs> Ang sarap kumain, ano? Meron nagsiserve sa atin, ano? At saka syempre naman mga kainags, ano? Binigyan natin ng maganda-gandang tip yung nag-serve sa atin. Yan. Talagang inasikaso tayong maigi. Asikasong asikaso tayo. Komportable tayo doon sa kanyang pag-aasikaso sa atin. Kaya binigyan natin siya ng tip. Mukhang madulas, ah. Nadulas ako mga kainags, ano? Napansin nyo ba? Buti na lang hindi na tuluyang nadulas, ano? Matibay pa talaga yung tuhod natin. Yan. Nako, ay sigurado ngayon mga kainags, eh, talaga namang ganadong-ganadong bunganga kung magngangak-ngak ngayon dahil busog na busog tayo sa kinain natin sa Boston Pizza. Hindi namin naubos, dala ni Mahal na Reyna yung pinabalot natin, ano? Huh, sarap. So yan yung paligid natin mga kainags, ano? Harapan. Yan.
Tapos ngayon, syempre, saan pa ba tayo pupunta? Mag-grocery naman tayo ngayon. Yan, so nakakatuwa lang dahil parang humahaba na yung ano natin, ano, humahaba na yung ating oras sa labas, humahaba na yung ating oras sa paggala-gala. Kasi nga ay nakakagana dahil maliwanag pa ang panahon, nakakagana lumabas, nakakagana mamasyal pa. Yan, so dito muna tayo at punta tayo sa grocery. Yan, kasi syempre naman mga kainags, araw ng grocery natin ngayon. Ay, nako. Yan, medyo late na nga lang tong upload natin. Eh, importante ilang araw lang naman late, ano, siguro isang araw o dalawang araw ganyan. At nabusog ang ating mahal na reyna. Busog ba, ma? Naku, hindi. Hindi ka pa busog nun. May take out ka na. Hindi mo nga naubos yung jambalaya mo, paborito. Yan. Ayos. So, kita tayo sa grocery, mga kainags, ha? Sarap. Yun, tapos nga pala mga kainags, ano, marami rin nga pala akong nabasang comment na nagtatanong bakit nga raw ba na hindi ko dinadala si nanay dito sa Canada. So alam nyo mga kainags, ano, parang hindi na uubra si nanay rito pag dinala ko dito sa Canada kasi 81 years old na si nanay. Siguro pag nakarating dito sa Canada yon, siguro baka mga 3 araw pa lang siya rito, magyaya nang umuwi ng Pilipinas yon. Eh kasi mga kainags, alam nyo naman dito, winter, malamig, kahit na hindi winter dito, kahit summer. Kasi mas magandang dalhin yung mga loved ones natin dito pagka winter para ma-feel talaga nilang nasa Canada sila. Kasi pag may nakitang snow. Kasi kung dadalhin mo lang sila rito ng summer, parang wala rin eh. Kasi yung summer dito parang Pilipinas lang din, ano. Kaya maganda talaga pag winter. Kaya lang syempre malulungkot yun mga kainags. Kasi syempre pag may mga pasok kami, maiwan mag-isa rito yun. Malulungkot yun. Kaya napag-isip-isip ko rin na pag-isipang maigi. Pero siya ayaw niya na rin. Ayaw niya na rin pumunta rito. Ayaw niya na rin pumunta rito si nanay, ayaw niya na rin kasi nandun yung mga amiga niya sa ano eh, sa San Jose Occidental Mindoro. Malulungkot dito yon. Wala yung mga amiga niya rito. Nako eh, baka magyayang umuwi ka agad yun. Naghahanap lang ako itlog. To, itlog, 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 itlog. Yan. Lagyan natin dito. Yan. Mga itlog. Make sure gumagalaw. Baka nakadikit. Sayang. Yan. So yun. Tsaka ayaw rin ni nanay. Niyaya ko rin siya dati. Sabi niya wag na. Kasi mamimiss niya yung mga amiga niya, yung kanyang mga kaibigan. Pero gusto ko rin talaga mga kainags, ano? Gusto ko rin talaga na makapunta sana dito si nanay. Kaya lang talagang iniisip ko yung kanyang kalagayan eh. Mahirap kasi ano. Tsaka syempre, <laughs> pag pinapunta natin dito yun, tapos biglang nagyaya sa ano, baka sayang naman yung pamasahe. Tsaka isa pa mga kainags, eh, tawag nito, Kailangan talagang pag-isipan eh, no? Tsaka iniisip ko rin yung kalagayan nga ni nanay. Pagdating nun dito at nakaramdam ng homesick yun, sigurado maho-homesick yun dito. Sigurado maninibago dito yun sa Canada, mga kainags, ano? Maninibago dito yun. Mas kawawa si nanay. Pagka nandito siya, naiwan siya mag-isa. Iba. Ewan ko no, kung naintindihan niyo ako mga kainags, ano? Hindi, doon sa mga matatagal na dito sa Canada, siguro naintindihan niyo ako. Siguro kung bata-bata pa si nanay, siguro mga nasa 70 years old yan, pwede pa siguro. Pero 81 years old, naku mga kainags. Siyempre tapos malamig pa dito, naku maglalabasan ng sakit. So hindi ko naman sinasabing nagkukuripot ako sa ano, sa pambayad ng insurance yan, no? Kasi dapat kunan ko siya ng insurance pag nandito sila. Pero hindi yun mga kainags, hindi yun ang gusto kong sabihin. No? Ang ibig kong sabihin ay talagang mahirap sa kalagayan ni nanay, especially sa edad niyang 81 years old, na madala ko pa siya rito. Hindi na nga makalakad yun eh. Hindi na makalakad yun mga kainags, no? Kailangan pang alalayan natin yun. Diba? So baka lumabas yung mga sakit-sakit niya pag nandito na siya sa Canada. Mahirap. So mga kainags, ano, meron tayo na meet up na subscribers. Binati tayo ni Sir. Sir, anong pangalan ni Sir?
Rino from Cagayan Valley.
Sir Rino. Kapitbahay pala natin, ano. Maraming maraming salamat, sir. Si Mrs. Sir.
Ay, nasa work.
Paki-shoutout na sir, baka ano.
Oh.
Shoutout kay ano, ano nga pong pangalan?
Edit.
Yan, shoutout po kay Nanay Edith, ano. Yan, maraming maraming salamat po.
Oh.
Binati niyo ako.
<laughs>
Nagkasalubong kami mga kainags, ano. Kaya sabi niya, Inags. So yun, saktong-sakto.
<laughs>
Thank you, sir, ha.
Mag-sister company yung nagtatrabuhan natin sa ICP ako.
Ah, ICP kayo, kapitbahay.
Oo, sa Gordon Cagayan. Oh, nakikita ko.
Gordon, oh. Ayos, ayos. Thank you, sir. Maraming salamat, ha.
Oh, sige, bye.
Thank you, thank you. Ah, sige.
Subscribe, click the notification button and subscribe to Inag.
Like.
Yeah.
Yun, kabisang kabisang. Sige, sir, salamat. Upload ko to, baka mga makalawa, sa makalawa. Thank you. Yan, salamat. Salamat din po. Thank you. Yan. <laughs> Kakatuwa, no? Sa nakasalubong natin, sabi ko na nga ba, kasi parang nakatingin siya sa akin. Sabi niya siguro, uy, gwapo nito, parang kamukha ni Inags, ah. Nagbaka sakali siguro siya, sabi niya, Inags. Yun, nung narinig ko, binati ko siya. <laughs> Ayos, ayos, sir. Sige, sir.
Lagi, yeah, lagi ka namin nanonood. Yan lang kami sa Belwede, kapit bahay.
Oh, thank you, sir. Maraming salamat. Ayos. Sige po. Yan.
Kapatid pa yung pan natin.
Oo nga.
Kumpanya natin.
Ayos, ayos. Ayos si sir, oh.
Kayo ang tatay, kami ang anak doon sa kumpanya eh.
Ah, sige. Sige po. Salamat. Thank you. Yan. <laughs> Ayos, nakakatuwa. Ay, nako po. Ah. Yan, so dumaan muna kami sa ano, no, sa Tiger. Giant Tiger, mga kainags. Yan, kasi gustong bilhan ni Mahal na Reyna si ano, yung dalawang aso natin ng kumot. Nilaban kasi ni Mahal na Reyna yung dalawang kumot nung ano, yung sapin nung higaan ng dalawang aso sa may sopa. Eh gusto niya raw bilhan pa ng ano, extra. Kaya mahal na mahal ni Mahal na Reyna yun, yung mga aso natin, ano. Kaya si yung mga aso natin, si Saya at si Sayon, mahal na mahal din siya, mga kainags, grabe.
Yan, pasok tayo. Ano yan?
Palitan mo na yung bimpo mo dun sa CR.
O, sige, kuha tayo bimpo. Na kailangan natin to. Pumunta lang tayo dito para sa mga sapin ng mga aso natin, mga kainags, ano? Tara, let's go, let's go. Yan.
Welcome to Giant Tiger.
Welcome to. Thank you. Yan, hanap lang tayo dito. Hello, Saya. Come here. So, nandito na tayo sa bahay, mga kainags, ano? Hello, Saya. How's my baby girl? How are you? Where's Kuya Sayan, ha? Where's Kuya Sayan? Ha? Where's Kuya Sayan? <laughs> Gusto mo sayaw tayo? Uy, by the way, mga kainags, ano? Maraming maraming salamat nga pala sa mga nagko-comment na nagugustuhan nila yung mga dance moves ni Inags, ano? Nung sumasayaw tayo, nung nasa trabaho tayo, nung nandito tayo. Yan, thank you very much. <laughs> Hindi ko alam kung ano yung mga pinagagawa ko na, no? Gusto ko lang sumayaw nung time na yon. Pero, kung gusto nyo sumayaw uli ako ngayon, abay, sabi ko naman sa inyo mga kainags, ano, napakadali akong kausap. Ano, gusto nyo ba sumayaw uli ako? Gusto nyo ba makita uli yung dance moves ko? Aba, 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 mukhang nawiwili na kayo ha. Pambihira naman, oh. O sige, pagbibigyan ko kayo. Saktong-sakto yan. Ngayon pag ganado ako ngayon sumayaw, mga kainags, ano? Yun. <laughs> Kita niyo yung moves ko na ganyan, oh. Oh, oh. Yun. <laughs> Ay, parang na-bored si Saya. Na-bored ka ba sa sayaw ka? Ha? Ano, na-bored ka sa sayaw ni Papa Inags, ha? No, mukha na-bored to, ha? Ano, kagigising lang yan, eh, no? So, sandali lang mga kainags, ha? I-set up ko lang. Malulobat na kasi yung battery ng GoPro natin. Papalitan ko lang ng battery at sasayaw ako uli. Papakitaan ko yung moves, yung ganyan moves, oh. Oh, mga ganun, oh. O yan, oh. Oh, oh, yun. <laughs> Wait lang, papalitan ko lang yung battery natin. Malulobat na eh. Wait lang, ha. So ito, napalitan ko na ng battery mga kainags, no? Kaya lang may mga parang gustong sumali sa atin eh. Parang may mga gustong makisayaw din eh. Ano? Ano, gusto makisayaw? Ang bihira naman itong mga aso natin na to, no? Gusto makasayaw, sandali lang, sandali ha. Sasayaw tayo, ano ha, sandali lang, sandali. Ayusin natin to mga kainags, ano. Kaya dito tayo, sayaw tayo dito, sayaw tayo, sayaw, sayaw. Sayaw ha. 1, 2, 3. <laughs> Lalagyan natin dito mga kainags, ano. Ginaganahan akong sumayaw eh. Papakitaan ko na, ibibigay ko na ang lahat. Ibibigay ko na ang gusto nyo mga kainags, ano. Ayun, oh, tingnan nyo ha. Tanggalin ko yung tsinelas natin. Oh, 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 oh. Yun. 1, 2, oh. Yun. Oh. 1, 2, 3.
Oh, you know, oh, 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 oh. Oh. You know, oh, oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. <laughs> Ay, nako. So mga kainags, ano, sana yung dating ko hindi overacting, ano. <sighs> Pagod ako ah. <sighs> Hindi kaya parang nagiging mukha na akong uto-uto niyan, mga kainags. Sabagay, ginusto ko naman eh, no? <laughs> Tsaka gusto nyo rin naman makita, mabihira naman, oh. Sana nag-enjoy kayo, no? Ikaw, nag-enjoy ka ba? Nag-enjoy ka sa akin? Parang kinahihiya mo naman si Papa Inags, pambihira naman to. Ano, ha? So mga kainags, ano? Pagod ako ah. Maraming maraming salamat, ano? Pasensya na mga kainags kung ang dating ko ay corny, overacting. Ay wala, yun ang gusto kong gawin ngayon eh. Sumayaw. Sumayaw sa harap ninyo. Yun, oh. Yun, oh. <laughs> Ay, ano, ayaw mo? Ah, bihira. So, siyempre mga kainags, ano? Kung ano yung gusto kong gawin, na hindi naman ako makakasakit ng tao, na hindi naman ako makakasagasa ng tao, eh gagawin ko mga kainags. Kasi yun ang gusto kong gawin eh. Mahirap naman gawin yung isang bagay na hindi ko naman gusto. Diba? Eh ngayon, gusto kong sumayaw. Ayan oh, nice move. Kita nyo? Nice move, no? O, papakita ko sa inyo yung moves ko, yung moves ko mga kainags, ha. Yan, papakita ko sa inyo yung moves ko. Ayan, oh, tingnan nyo. Oh. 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 Yo. <laughs> Ay, bihira. Ay, saya! Saya! Ah, pagod ako, grabe. Come here, buddy. Huh? So mga kainags, ano? Pagod na ako eh. Hanggang dito na lang muna. Maraming maraming salamat sa panonood, sa nag-like, sa nag-comment. Thank you very much sa mga comment ninyo. Kita tayo sa susunod na videos. Hanggang sa muli.